Ayan, abay. Kala ko ako'y dadambahin mo ah. Bang, bangon. Ay, naku, dumamba nga sa akin.
Dahil two weeks na nga ang walang ligo itong si Arf, paliliguan nga siya ngayon.
Paliligo. Et
Ito siya at mukha ngang tinatamad pa pero nakahanda na nga ang pampaligo sa kanya.
na.
Ilabas na rin namin itong cage para doon namin siya tutuyuin.
At
Yung tinatamad nga kanina nung makitang dala yung kanyang leash ay biglangan tayo at sobrang excited.
ang akala
Akala yata niya ay siya ay igagala. Ang hindi niya alam ay paliliguan namin siya. At tingnan niyo naman at nung lagyan nga siya ng leash ay sobrang tuwan-tuwa. Talagang kala niya ay siya ay maggagala ngayon.
at
Dahil nga nakalimutang ihanda ang tabo at yung pantuyo sa kanya ay kinuha ko muna nga.
na
Nagamit kami ng tabo kasi nga sobrang hina ng tulo ng tubig. Kaya nag-iipon muna kami ng maraming tubig dito sa batiya para madali na ang pagbabanlaw sa kanya.
ay
Ayan, inumpisahan na nga siyang basain. Bale, naghalo nga lang kami ng shampoo at ng tubig sa isang galon para ibubuhos na rin laang mamaya sa kanya.
at
At after ngang mabasa ng buong katawan niya ay ayan, ibinuhos na nga yung aming tinimplang shampoo at tubig sa kanya.
at
Hindi pa nga natatapos maligo. Nagpagpag na agad itong si Arf kaya ayun, pati yung nagpapaligo ay basang-basa na rin. Pag talaga nagpaligo tayo ng ganitong large breed ay talagang hindi pwedeng sasabay sa paliligo ang nagpapaligo dahil pag nagpagpag sila ay talagang basang-basa.
kapag pang
Pangalawang shampoo na nga pala niya iyan at kinukuskus nga siya ng ayos.
med
Medyo malikot nga si Arf paliguan kaya mahirap ngang ako ang magpapaligo sa kanya.
Sa mga Shih Tzu, ako ang nakatoka sa pagpapaligo pero kapag ganitong large breed ay talagang inaayawan ko nga.
At
Tingnan nyo naman kung gaano kalikot itong si Arf. Ayan, tinutuyo na nga po siya diyan.
sobrang
Sobrang hyper at lundag nga ng lundag at ayan nga, kinukuha nga yung pantuyo sa kanya.
sa sobrang
Sobrang kapal ng balahibo nitong si Arf ay magtatagal nga siya bago matuyo. Dahil nga laging sipatakas nga itong si Arf ay sabi ko nga ilagay na lang dito sa cage para dito na lang niya kuskusin.
dahil
Mabuti na lang at kasya pa itong si Arf sa kanyang cage. Kung doon naman siya sa terrace tutuyuin ay magkakandadulas yan, tiyak na magtatatakbo.
kung
At ayan nga, kuskusan na naman diyan at kahit nga siya kuskusin na kuskusin dyan ay hindi na siya makakatakas.
nung
Umpisahan na rin siyang i-blower para madali na rin siyang matuyo kasi kung kukuskusin lang siya ng kukuskusin ay hindi naman agad-agad siya matutuyo.
maliit
Liit nga lamang itong blower namin kasi nga ito ay yung gamit namin sa aming mga Shih Tzu.
halos
Halos thirty minutes din nga siyang ibinulower at eto na nga pagkatapos ma-blower.
Oo, ang ganda mo na. O, bagong ligo na. O, mamaya, papasok ka na dito. O, bubuhatin ka na dito. Oo, oh, bakit nagre-reklamo? Pinabango ka na nga. O, tuyo ka na, no. Tapos na ang blower. Arp! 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 Dinin na. O, nagre-reklamo pa. Siya na nga bagong ligo.
At eto na si Arf namin, bagong ligo na.
Mabango.
Bango, malinis at maganda na at ready ready na naman siyang mangulit.